Mula sa Miss Universe stage hanggang sa mundo ng disenyo, si Catriona Gray ay patuloy na gumagawa ng mga wave. This time, she's bringing her love for art, culture, and Filipino craftsmanship in our homes with her first ever capsule furniture collection. Noong Marso anim, dalawang libo at dalawampu't lima, sa prestihiyosong Philippine International Furniture Show, inihayag ni Catriona Gray ang kanyang pinakabagong creative venture, isang furniture collection sa ilalim ng Genteel Home, na angkop na pinangalan ng Payak. Ang Payak, na isinasalin sa simple sa Filipino, ay refleksyon ng pananaw ni Catriona, elegante, ngunit nakaugat sa lokal na pagkakayari, minimalist, ngunit mayaman sa kultural na inspirasyon. Sa Instagram, ibinahagi ni Catriona ang kanyang pananabik na nagsasabing, paggawa ng mga puwang na nagkukwento, mga kwento tungkol sa taong naninirahan doon, at tungkol sa ating masigla at mayamang tapiserya ng kultura at artisanal na kasanayan. Noon pa man ay masigasig akong suportahan ang mga lokal na negosyo at iangat ang mga produktong Pilipino. Ang koleksyon na ito ay isang liham ng pag-ibig sa aming hindi kapanipaniwalang mga artisan. Si Catriona ay matagal nang naging kampiyon ng kasiningang Pilipino. Mula sa kanyang iconic na lava gown na inspirasyon ng Bulkang Mayon hanggang sa kanyang masalimuot na piraso ng terno na nagdiriwang ng mga katutubong habi, palagi niyang ginagamit ang fashion bilang isang plataporma para sa pagmamalaki sa kultura. Higit pa sa pageantry, si Catriona ay nagsisilbing arts ambassador para sa National Commission for Culture and the Arts, isang tungkuling ipinagmamalaki niyang hinawakan sa loob ng limang taon. Ang kanyang dedikasyon sa lokal na craftsmanship ay hindi tumitigil sa fashion. Noong dalawang libo at dalawampu, tinangkilik siya ng Department of Trade and Industry bilang One Town, One Product Ambassador na nagsusulong ng tradisyonal na paghabi at artisanal na kasanayan. Ang mga tagahanga at kapwa influencer ay mabilis na nagpahayag ng kanilang paghanga sa pinakabagong pagsisikap ni Catriona, na muling pinatunayan na siya ay isang tunay na tagapagtaguyod para sa talentong Pilipino. Ang disenyo, tulad ng kagandahan, ay may kapangyarihang magkwento at maiugnay tayo sa ating pamana. Umaasa ako na ang koleksyon na ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga tao na yakapin ang lokal na pagkakayari sa kanilang mga tahanan. Mula sa universo hanggang sa iyong tirahan, patuloy na iniiwan ni Catriona Gray ang kanyang marka. Ano sa palagay mo ang kanyang nakamamanghang koleksyon ng kasangkapan? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento.